Hello guys, what's up? Dito tayo ngayon sa ilog sa Combado, no? May nakikita tayo nangingisda. Tingnan natin sila kung may huli. Ayan. Ito yung ilog ng Combado, guys. Ayan. Ayan, malapit na tayo. Guys, dito naman sila. Nakakuha ba?
Ah.
Nakakuha. Bibili na lang tayo pag may sobra. Sugbahon. Sa mata pukot ba?
Size?
Size? Ah, sakto kayo. Yung mata ng pukot nila ay numero size. So, sakto sa malaking isda. Yan yung lambat nila. Doon, tapos pinaikutan yan dyan kanina. Kaya natrap yung isda. Kapag huli nila, madali na lang. Ayan yung Combado Bridge. Oh. Ang daming nakatingin. Papalitan niya ito ba? Nabay? Ah, unahon na ni sila. Oh, nagdaan na rin ba ni sako? Ayan oh, dinala, dinala na talaga ng sako. Oh.
Usa ka sako mo ah.
Isang sako lang talaga yung bilhin nila. Oh. Eh, la maboro dere.
Kilo, duha?
Oh, ano masabi mo dong?
Bes bayan. Tara tayo.
Ha, shout out ka. Eh, tamalon ka dong.
Kilo ko na bay.
Kuha duha.
Pila, pila kilo? twenty. one twenty, one twenty, one twenty.
Oh. Ah, tulo sa ko ah. Tulo, tulo.
Anon lang ang kuha lay agdon.
Aw, aw.
Kaya gamay ra sila kuha.
Hindi pala umabot yung kuan. Akala ko isang sako ang kuha. Sa orasa nagsugod bay?
Dis na to.
Ah, yan guys, niligpit na yung lambat guys kasi pauwi na rin sila. Pagod na pagod na rin to kasi kanina alas diyes pa ito sila. Tapos ang anong ngayong oras, oh, kuha na. Alas kwatro y media.
Ano ka diya? Lagi!
Kinalung agro man di ay.
Na, siya pang laba pa ko man. Murag maboro siguro po rin may haligi, no?
Laboy na day.
Mabaw na dito nga eh.
Ah.
Laboy na lapo.
Di na kong glawang ba? Mabomabo na ni.
Nagubot.
Sa gapnod na kanang mga kan sagbot sa kuan na.
Ambot lang. Daghan ba kani kuha no? Pero bitin.
Lo sa sakura.
Baksa ko.
Sako lang, walang laman.
Sabi ng kwarta ya be.
Hmm, oo. Imo po ang kwarta nun, kabuang
Gunita na ka ba ako? Mo di ka respeto ko anto be.
imo pala dagan nun, buang ta.
Blood.
Ay, dagan ha.
Tilapia, tilapia.
Naman.
Ano, kuha na.
Ayun, may, may huli oh. Patay na. Patay naman. Pwede pa na dong. Luspad na, luspad. Ayan guys, inangat na yung huli guys. Sana makabili tayo. Yun, lalapit tayo dong. Para mabidyo. Hey, shout out! Ayun guys. Ayun na. Inangat na yung huli guys. Yun. Ah, preskong presko guys. Siguro mga nasa sampung kilo. Lahat. Oh, wow. Laki.
Hindi ko.
Meron pang isang kilo guys. Oh.
Nagsakit ya.
Pero sa kilo eh, katong dako.
Hakpar ko ng dako dong.
Ako na.
Isa dong para makita video dong.
Hmm.
Ang bida ba?
Ang bida mo na bida.
Yan, laki oh. Basi makabuhi ah.
Balik na ron.
Tik, tik, naray pita, naray pita dong.
Kana, hapit, hapit na kilo.
Yan, isang kilo yan oh. <laughs> Oh, sila sa na oh, niya ako sunod.
Ya, kami ko patugan. Sila
Ah, sige.
Sila sila mo yung kuha na.
mo mo.
So, oh, mga sampu, oh, hindi. quince.
Kinsi.
quince kilos yata guys. quince kilos yung huli nila.
Dua kilo ko amo.
Oh, may charger mo lagi ni mo, basa ni.
Ah, tuga na.
Ha?
Tuga. Tuga na.
Ah, togan din ini. Ang pinakamalaki nila guys. Ano?
Iso, iso. Kupti dong. Ari dapita dong.
Kita, kita kita mo isa.
Yun ito.
Hmm. Waduh.
Oh, sos, magkabayot.
Hmm, mura ya. Guys, laki. Mga halos isang kilo to. O kaya three fourth.
Ngatin ta babaw.
Sige, sige. Naik kilo dito. Okay. Ay, ala, kung wala daan eh. Kaya, wala, di na nila nakubuyan. Pakilo na natin to guys. Kilo! Yan oh. Okay. Laki. Kita sa kilohan. Dali na sa merkado yan.
Danger!
Ayun, dinala niya nila yung huli. Oh.
Asa gibutang pa? Pa.
Asa may kilohan diri dong? May tindahan dong?
Sa babaw.
Oo, ba? Pero sa taas. Sa taas.
Mayroon sa taas dong?
Taas sa ilalim ang buo. Ilim na.
Duha, katong dili kay dagko.
Ah, nagpapalit.
Ayun ko.
Pila kilo?
Pila kilo?
one twenty, one twenty.
Oh, na. Nanak dagko.
Oh, nani ho dito, papalit ko yan mo. Al Uncle Aloy.
Si Uncle Loli.
Sura ni Luy eh.
Putla, badbara na nga.
Kanang dagko ko ah.
Wa, kuan na dol kana.
Ito, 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 ito.
Ah. Huwad, huwad. Yan, huwad yan.
Ano Marco?
Ito, dire.
Mark.
Ano ko na pakilohon?
Huwag tila. Oh, ito.
Mm.
Dua kilo.
Kanila ko ah. Ito yung bilhin natin guys. Siguro mga dalawang kilo na rin to.
Oh, ito Marco. Gab, kaya ito plastic dong.
Pwede palitan ang plastic?
Kay.
Panguta, panguta na si mama nimo.
Na, papalitan ang plastic daw.
Nanta.
Katapuha daw.
Panguta na si mama nimo og kanang mo.
Hmm.
Palit ba si ani?
Oh, Mark.
Kilohon dong.
Kaya plastic yan. Ano?
Isa tayo gamay-gamay.
Kaya ito sa kaya.
Ah, kana na lang, kana na lang.
Be, ambil, ambil.
Ah, kare lang. Di, kare lang.
Pita, pita, pila.
Pakipila to, gamay kayo to. Oh, wato sa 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 gramo.
Yan, mga siguro mga dalawang kilo na to.
Eh, duha.
Dong, ina sa mama dong, di ba siya mopalit
Ah, duha lang ko.
Ah, oh, dos kwintal lang.
tilapia dong?
Ah, dos quinta. Ah, dala, dala. Ako sa hatod ko pantat.
Kanan ko guys.
Oh.
Yan,
Miya na lagbugo na eh.
Suba, suba ko gini.
Aso bahon. Kaya basing.
Pila mo tulo.
Pamigay ito sa baon.
O, pa, makabog tulo. Patuluhan na lang basing. Kana dago-dago basing.
Kaya yun, ito, okay ito nga. Sa nga mo na, oh.
Hmm.
Sige. Sige, tatlo.
Hmm.
Yun, may tatlo kilo na tayo guys. So, nabili natin tatlo no, mura lang, one twenty.
Ari gawas me.
Preskong presko pa. Yan.
Dali me.
May humabol oh, si ayun.
Kapoy, si Kapoy.
Si Kapuis Barbecue.
Pisher Outdoor.
Oh, shout out, shout out dong.
Shout out Pisher Outdoor.
Mukbangon na nimo dong.
Oh, bangon ko ni Pisher Outdoor.
Sige dong.
Dai me, gawas me. Makalibang ka me.
So, pila ka kilo tanan na nakuha kuya? Ang nabaligya tulo,
Duha, tulo, lima.
Dili dili ka mo.
lima,
Boss, kapit itong gamay, boss.
Ya, napatoy.
Daghanan no mga mo say.
Diri gani ha.
Kani wa pa nito iya?
Usa to? Ah, duha to.
usa, unom, unom na.
Duha.
Ay.
Pito.
Pito.
Ah, kani hurot ni Tidali kasi into yan eh.
Niyo tani.
Ya, usa.
Yung mga napulo, ito.
Oh, ma lami kay Bluetooth si Pansaur.
Mga napulo dahil ni ka kilo tanan, no?
Salamat po sa.
Nako na usa.
Oh, so mga sampung kilo pala lahat.
Salamat.
Ayan, nabili natin tatlong kilo. Ah, ito. Sarap sa ihaw nito. Ihaw natin ito mamaya.
Uwi pa no. Yo. Hmm.
Sa video kaya?
Okay. Edit lang yan ay.
Iya, ana oy.
Edit na na music.
Hmm. Kilpit lang ako kaloy kay di matabang yun.
Kanan ko.
Kare may pinaka the best. Best nila. Ah, lami kay na.
Ouch kay ni tani.
Ni kaluto ana ato nang ihatag si Ero. Eh. Ay ay. Takol. Ah. Kol sakitas kamot kol.